Provision of fare hike by the
Again, may proseso tayo dyan. At naiintindihan naman natin, no, na tumataas ang gasolina, pero hindi basta-basta yan eh. Kasi, syempre, kailangan din natin intindihin yung mga commuter natin. No? So, may proseso tayo dyan, kailangan yan ikonsulta. So, we have to go through the process.
So the guidance is you have to really reach the $80 per barrel.
No, iba yon. That's the subsidy.
Okay.
That's the subsidy. Yung fare hike, may proseso tayo dyan. Pero yung pag-trigger nung fuel subsidy, kailangan talaga nasa batas ng, nasa budget, na kailangan mag-breach ng 80 per barrel sa global market.
Will there be an occasion where hindi pa natin nabibreach yung 80 pero justifiable yung 1 to 3 pesos?
O, posible yun. Nangyari na naman yun in the past.
So we're open?
Pero may proseso. Lagi naman tayong open. Pero may proseso lang yan na kailangan pagdaanan.
Okay.